Hihingi na ng tulong ang Department of Justice sa mga eksperto ng University of the Philippines at Japan para sa mas advanced na pagsusuri ng mga butong nakuha sa Taal Lake. Paniwala ng DOJ na pwede pang makuhanan ng DNA ang mga buto, lalo na yung mga buhok at ngipin. Taliwas sa sinabi ng PNP. Nakatutok si Ian Cruz.
Matapos sabihin ng PNP na walang nakuhang traces ng DNA profile ang forensic group sa mga butong inisyal na nakuha mula sa Taal Lake, hihingi na raw ng tulong ang Department of Justice sa University of the Philippines Anthropology at Forensic Pathology Departments, pati na sa bansang Japan. Ito para bigyang daan daw ang mas advanced na pagsusuri lalo na sa mga bagong nakuhang bungo na may ngipin at buhok.
And nabiyak na. The Secretary still believes, especially with the teeth, lalo na po yung buhok, na pwede pa natin to ma-DNA.
Sabi ni Clavano, nagpapatuloy pa rin ang paghahanap ng mga labi ng tao sa Taal Lake.
So pag tinignan niyo po yung picture dito, ang makikita natin yung apat na quadrant kung saan
Sa dive nitong July 29, nakarecover ng mga buto kung saan ang isang bungo may mga ngipin pa na pinaniniwalaang may nakatagong DNA profile. May underwear din na nakuha sa dive noong July 30. Apat na sako naman ang narecover. Kabilang narito ang tila isang set ng mga buto ng katawan ng isang tao. July 31, may bungo ulit na nakabalot pa sa tela ang na-recover ng mga divers. Sa dive noong August 1, may mga buto rin na nakuha, pati na ang hinihinalang buhok ng tao. May nakuha ring damit na may nakaimprentang rosas, jacket, pantalon at bra.
talaga ang mga to. And that is why we are doing the DNA.
Nitong August 2, may nakuha ring hinihinalang buto ng tao. Pati na nitong August 3, bukod pa sa mesh net at dalawang sakong may sinkers o pampabigat. At nitong August 4, kahina-hinalang bagay din sa loob ng mesh net ang narecover.
We have yet to really determine how many bodies we are talking about, given the remains that we have seen, given the number of bones that we have seen. So as soon as the dive
Liban sa DNA sample, isa sa mga pwedeng maging daan para ma-identify ang isang individual ay sa pamamagitan ng mga ngipin, kaya makikipag-ugnayan daw sila sa mga kaanak ng mga nawawalang sabongero.
We'll also start to look for dental records and create a dental bank record, if that's what you call it, so that we can identify also kung sino talaga itong mga to.
Samantala, sinabi ng NAPOLCOM na bukod sa inisyal na 18 pangalan ng mga pulis na ibinigay ni Patidongan, may ibang mga pulis pa raw na tinitingnan at iniimbestigahan ng ahensya. Aminado ang pinuno ng NAPOLCOM na may nagtangka at may magtatangka pang manghimasok sa ginagawa nilang investigasyon.
Marami na hong nakikialam, marami na hong nagsusubok mag-interfere. Pag sinabi ko pa ho yung ranggo ng mga general na yun, eh, marami pa lalo makikialam.
Kinumpirma naman ni Patidongan na patuloy siyang nakakatanggap ng banta.
Marami, katulad noong kagabi, may Sasakyan doon, paikot-ikot. At ngayon, chinik ko yung plaka, hindi tugma doon sa sasakyan. Hindi lang sila makakapasok doon sa kung saan ako naroon.
Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz nakatutok, 24 Oras.
Kasi sobra sila. Pero yung forensic group ngayon ang